Lihok ko balikon ang mga taga-barangay Labangan. Wala diha sa listahan ng pangalan. Ayaw mo katingalan, diretso mo ko kaya magtuan, dahil proceed na ta sa step one. I-present ang ato mga valid I D na photocopy. Isa ka valid I D, photocopy duha. Then, certificate of attestation, duha po kabuok, isa ka original ug isa ka photocopy.
Kamrad. Mingaw. Mingaw. Suldo ba?
Kung duha ka original, okay ra gihapon.
Rindado man gyapon.
Ang ato mga valid I D na dawaton, mao ang driver's license uh, na dili siya expire or ang inyong uh, voter certificate, senior citizens I D, P W D I D, any government issued I D as long as dili siya uh, expired, dawaton na siya sa D S W D.
At least na. At least na na. Wala may stock. Wala may stock.
And of course, ang inyong national I D, pwede kayo na ang student permit sa L T O, pwede na siya dawaton po sa Office of the President. So I hope ma uh, intact ang ato ang mga uh, requirements. And as soon as maabot ang ato ang uh, two years, no, um, uh, proceed na tayo sa step one.
Hmm. Kahit tao dere ba?
So please lang, uh, please bear with us sa inyong mga pangalan. Gandali ang barangay, I-cross-match pa to siya dito sa regional office karon. So, ay ang panahon kung naka-avail na mo og ayuda prior to this ayuda.
Pass out. Who you?
So, kung dili man galing ma-kitaan or ma pangalan, then ibig sabihin you are not qualified.
Like, share, like and share.
No, ang regional office ang mag-kick you o mag-disqualify na ninyo kung makita sa system that you have already availed any services of the, of the D S W D within three months. So, there natin three rule sa D S W D na kung naka-avail mo, medical man or any ayuda to D S W D, makita niya gihapon sa system.
Gutom, Brad. Gutom, may merinda.
So, kung nagsakit ay kana mo ay polisiya sa D S W D.
Alas tres.
No, so dili na kasupot. Ay napa may mga ayuda, napa may sunod na mga bulan na pwede na maka-avail sa ayuda sa government. So, salamat.
Asa man yung mga tao diri ay? Mingaw man. Where are you? Six minutes. Maano siguro tayo. Kumusta naman mo diha, oy? Mga amigo na ko dire, mga kaibigan ko dito sa YouTube. What's out, what's out sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Anong balita sa inyo? Ano nang nangyari sa inyo? Comment lang kayo kung anong nangyari sa inyo. Ako nito, wala. Busy lagi sa ano, trabaho. Buhay Pinas. Busy pag buhay Pinas.
Upload, upload video, live, live. Ayan. Shout out YouTube. Kumusta na YouTube? Ano nang balita sa atin dyan? Okay pa ba dyan? Okay pa ba tayo dyan? Okay pa ba? Dito ako sa may kwan. Robinson Gensan. Yung program namin dito. Akap. Ano? Akap, buhay akap. Baka may gustong umarkila dito. Ayan o, bakante o. Ano yung kwan? Ito may gahapon na nga ako, no? Dito. Sa kwan? Sangyup, sa, Sangyup Shop. Korean barbecue. Sangyup, Sangyup. Sangyup Chang. Pass out, like, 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 eh, paki-like, paki-like. Yung live natin dyan. Lami ko dito gahapon, oh. Wasak-wasak ang kuwan eh. Wasak-wasak ang bitok gahapon ba? So, kulba gahapon kay kuwan. Yo. No lip over man, tas pag dili mahurot, bayaran nimo. Tagbawin duha ni chairman gahapon og kaon diha sa may kuan no. Sangyupsal. Yo. Yo, yo, yo.
Nagbawi kaon gahapon diha. Sige mga bills, mao lang to. Naka ten minutes na tayo. Salamat, salamat.